Nasa ating linya si Attorney Boy Magpantay, ang legal counsel ng mga complainants laban po sa ilang ahente ng Bureau of Immigration. May alegasyon sila, ha? Opo, ng umano'y extortion dahil daw po sa ginawang mga panghuhuli sa kanilang mga kliyente.
Extortion nga, mm.
At may tugon po naman dito rin ang Immigration Bureau. Magandang umaga po, Attorney.
Hmm.
Magandang umaga, Sir Ted.
Opo, and thank you sa inyo pong paggising na maaga. Sige, Cha, go ahead please.
Yes, attorney, oo, ito pong tama no, 20 members ng Indian community ang ilan po sa mga nagreklamo dito sa ilang opisyales ng Bureau of Immigration.
Yes, sir.
Ano po yung mga i-final nilang kaso?
Actually, ma'am, apat lang po yung kliyente ko rito. I do not know exactly yung number nung kung ilan ang nagreklamo.
Mhm, mhm.
Dito pong apat na kliyente ko, humingi sila ng tulong sa VACC and para tulungan sila na i-report sa immigration tsaka sa proper authorities yung nangyari sa kanilang hindi maganda noong February 22 kung saan hinuli sila ng mga taga-immigration.
Ano po exactly ang kwento nitong apat na kliyente ninyo ng mga Indian national?
Yung dalawa po, magtiyahin yun eh. Si Daljit Singh Sidhu tsaka si Karamjit Kaur. Magtiyahin po sila, taga-Antique sila. Ngayon, nasa bahay sila nung umaga around 6 o'clock, ang sabi nila, habang nagluluto yung tiyahin, tapos to naman pamangkin ay nagdadasal, bigla na lang may pumasok sa bahay nila na walang permission. Tapos nagpakilalang ahente raw sila ng Bureau of Immigration and they're asking for the passport and immigration papers nitong mga kliyente ko na initially ayaw nilang ibigay kasi walang ID itong mga tao, hindi naka-uniform, and at the same time natakot sila kasi meron daw nakabukol sa baywang. But then they were threatened na kung hindi nila ibibigay yung papeles nila, eh sasaktan sila at huhulihin sila. So to cut the story short, natakot sila at binigay nila. So pagbigay nila yung papeles nila, hindi naman sila tinanong kung ano yung visa nila, kung anong reason ba't sila nasa Pilipinas. Instead, hinila sila palabas ng bahay at sapilitang isinakay sa sasakyan nila. Ngayon, habang nasa sasakyan sila, may nakita silang hinuli rin another Indian national. Sa Antique po ito nangyari ha, sa Antique.
Mhm.
And again, to cut the story short, from Antique, dinala sila sa Iloilo on board a white van na kung saan hinihinga na sila ng 1 million para daw makalaya sila. And then bumaba sa 500,000, then down to 350,000. So hindi po sila nagbigay kasi alam nila wala man silang ginagawang masama. And nung gabi na, isinakay sila sa Cebu Pacific papunta sa Manila. Pagdating sa Manila, tinurn over sila sa Bicutan kung saan sila na kulong ng ilang araw. Ganun po ang nangyari dyan.
Ganito rin po yung kaso nung dalawa pang iba pa na Indian national na hawak ninyo mula sa Antique rin po at dinala hanggang dito sa Maynila para po ma-detain.
Hindi po. Yung dalawang kliyente ko sa Iloilo naman sila hinuli.
Pero ganun din po yung kwento, may mga nagpakilala na mga hindi uniformadong mga kalalakihan asking for passport and other documents po.
Tama po yan, ma'am. Tama po.
Oo. Nung dinala po sila dito sa Maynila, gaano daw po sila katagal i-detain?
Yung dalawang kliyente ko, they were arrested February 2022 and they were released only on March 8, I think, after they were able to post bail. Same with my two other clients from Iloilo. Kinulong din sila sa Bicutan and nakalabas sila on the same date that their petition for bail was granted.
Opo.
So that would be from February 22 up to March 8, ma'am.
At ang sinasabi nga po nito mga Indian national na ito, bago po sila dinala dito sa Maynila ng hingi ng 1 milyon hanggang pababa ng 350,000 pesos, ito pong mga nagpakilala na mga taga Bureau of Immigration.
Yes, ma'am, tama po yan. Yan po ang nakalagay, nakasulat doon sa kanilang affidavit of complaint that we filed yesterday sa Office of the City Prosecutor in Pasay.
Ito pong mga...
Dali siya, nag-bail sila, anong kaso po?
Kung titingnan natin, sir, kasi sa petition for bail nila that was granted, ang reason lumalabas doon kung bakit sila hinuli because undocumented daw sila and na-violate nila yung terms and conditions of their visa. Yun ang hinuli sila. Pero makikita rin din po natin dun sa order granting their petition for bail na kaya sila pinayagang mag-bail because meron silang valid passport, meron silang, based dun sa database ng immigration mismo, meron silang 9G commercial visa na valid hanggang December 6, 2025. Tapos proper yung kanilang application for 9G visa kasi meron silang petitioner company. Ganun po. Tapos ngayon, ang sinasabi na nilang violation nung inisyu na yung charge sheet laban sa kanila, engaged daw sila in other gainful occupation. And hindi sila nagtatrabaho doon sa sinasabing company na nagpetition para sila mabigyan ng 9G commercial visa.
Okay, so you're talking about your four clients only, no?
Yes, sir. I can only speak for them.
Okay. Okay, sige po. So itong kanin nyo, sila po ay dinetain ng Immigration Bureau doon sa mga alegasyon na sila po ay walang mga legal ano ho na basis to stay in the Philippines and to conduct business, and then ito nga po, granted sila ng bail ng ano ho ito, RTC ng alin? Saan?
Ah, hindi po. Ang isang foreigner po na hinuli ng Bureau of Immigration, pwede lang siya mag-file ng petition for bail sa Bureau of Immigration mismo.
Sa immigration din.
Hindi po sa RTC. Opo, opo.
Okay, sige po. So sa immigration din, so pending ngayon ang kanilang kaso.
Yes, sir. Yung deportation case nila.
Okay, sige po. So pending po ang resolusyon ng kanilang kaso sa Immigration Bureau. Ano ho ito? Kumbaga ho, ano ba ang panuntunan sa immigration? Nasa ilalim po ito ng isang commissioner? Ganun po ba yon?
Ang head po ng Bureau of Immigration is the commissioner, pero the deportation case against the foreigners,
Mm.
dumadaan po yan sa Board of Commissioners.
Okay.
Hindi lang po ang Immigration Commissioner ang nag-decide, kundi yung board po.
Mm. Okay, sige po. So sa ngayon po pending ito.
Yes, sir.
Alright, and then ang inyo pong mga kliyente kahapon nagtungo sa Pasay Prosecutor's Office para magsampa ng kasong extortion. Ano po ang nature of complaint?
Opo, ang mga final po nila laban sa mga taga-immigration ay kidnapping, arbitrary detention, grave coercion, and extortion.
Okay, and then bakit po sa Pasay Prosecutor's Office kayo nagsampa ng reklamo at hindi po doon sa mismo hong orihinal na pinangyarihan po ng krimen?
Opo, sir. Kasi ang nature ng case nila is kidnapping because they were arrested without a valid mission order.
Mm. Mhm.
So ngayon, kinulong sila, that is arbitrary.
Mhm.
So ngayon po, dahil kidnapping ang kaso, it is a continuing offense na pwede pong i-file yan kung saan po nangyari yung krimen or kung saan sila dumaan hanggang doon sa sila kinulong.
Okay. Mhm. Mm.
And dumaan po sila sa Pasay because nagland po yung plane nila sa Pasay.
Mhm. Okay, sige po. So kasalukuyan po, itong inyong apat na kliyente ay nasa Maynila?
Nakabase po sila sa Iloilo and Antique. Nagpunta lang po sila sa Maynila para mag-file ng kaso.
Mhm. Alright. Ang claim po naman ng Immigration Bureau dito na ito raw po'y mga kasama doon sa 5-6 Mafia na nag-ooperate sa Region 6.
Alam mo sir, ako hindi naman ako naniniwala na merong sinasabing untouchable Indian 5-6 Mafia.
Mhm. Mhm.
Kasi kung meron po niyan, eh walang ibang dapat sisihin kundi yung nag-i-implement ng batas para mapigilan yung mga ganyang klaseng illegal activities.
Mhm.
But even then, Sir Ted, even assuming na meron talagang nag exist na Indian Mafia, pero hindi naman po inallege doon sa charge sheet nila na member sila ng Indian Mafia.
Mm. Mm. Mm.
Ang sinasabi lang na violation nila is undocumented and binayolate nila yung visa.
Mm.
Wala pong allegation against them na member sila ng 5-6 Indian Mafia.
Mhm. Mm. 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 Opo.
Kaya opo.
Opo, go ahead.
Kaya po kami nagtataka, ano po ba ang tunay na dahilan bakit sila hinuli?
Mm. Opo.
Eh kasi lumabas po yung balita na yon na nagkaroon ng crackdown ng immigration against the members of the Indian Mafia after they were sila mahuli. After the fact po yun eh. Ang pag-uusapan po natin dapat dito is yung kung kailan nangyari at bakit sila hinuli.
Mhm.
Meron ba silang mission order?
Mhm. Mhm.
Wala ba silang mission order? Anong actual violation?
Mhm.
Hindi po yung after the fact, sasabihin na member sila ng Indian Mafia.
Mhm. Opo, opo. Kasi po ang BID po naman ay anim hindi kakausapin eventually. Ang pinagbabasihan po <clears throat> nitong immigration chief ngayon ay ang sulat ng isang Ronnie Molina na miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Antique. Bagamat wala itong petsa, pero ito ba'y nakaabot na sa inyo na may nagrereklamo daw po sa pagdami ng mga Indian national sa kanilang lalawigan at engage umano sa iba't ibang unlawful o illegal money lending business?
Nakarating lang po sa akin yan kagabi nung may nagsabi sa akin na kaya raw hinuli because merong reklamong ganyan.
Mhm. Mm. Mm.
Pero pina-verify ko po, hindi naman kasama sa sinasabi nung alleged complainant yung pangalan ng mga kliyente ko.
Opo.
As a matter of fact, wala pong sinasabi ron kung ano yung violation nila.
<clears throat> Mm, mm.
Oh, so nagtataka po ako pa bakit sila huhulihin ng member ng Indian Mafia? Eh hindi naman sila nakalagay doon, yung mga pangalan nila hindi nakasulat.
Opo.
So ano pong basis?
Mm, mm. Mhm. Opo. Sige po. So sa ngayon, sir, itong inyong mga kliyente, bagamat kaninyo may mga dokumento naman sila ano ho at legal ang kanilang pananatili, sila po'y willing na humarap talaga ho sa kaso dito laban sa mga immigration. Identified nila kung sino-sino mga immigration officers ito.
Tama po, Sir Ted.
Opo. <clears throat> At <clears throat> ang sabi po nitong si Commissioner, hindi daw ho sila takot sa mga untouchable Indian. Pero sa kabilang banda ho naman, hindi ba natatakot ang mga kliyente ninyo <laughs> dahil ang buhay nila dito ay immigration? Kapag sila po ay denied, na deny ng immigration sa kanilang pananatili, they will be deported.
Totoo po yan. Actually, nung una ayaw nilang magreklamo. Kaya lang iniisip nila kung hindi sila magrereklamo, lagi na lang gagawin sa kanila to.
Mm.
Alam naman po natin yan, this is not the first time na nangyaring nanghuli ang Bureau of Immigration ng mga Indian nationals.
Mm.
So sabi nila, kung hindi sila magrereklamo, paulit-ulit na mangyayari ito. Kaya ginawa nila ito para matigil na yung mga hindi tamang ginagawa ng ilang tiwaling empleyado ng immigration.
Opo. Sige po. So apat ang inyong kliyente. Itong apat na ito, meron pa ba silang ilan pa na maaring makatulong sa kanilang pagpapatotoo ng kanilang testimonya?
Meron naman po, tulad po ng may-ari ng bahay na kung saan sila hinuli,
Mm. <clears throat> Mhm.
Ang pagkakaalam ko, nag-execute na ng affidavit of complaint na na-witness niya kung paano hinuli yung mga aking mga kliyente.
Opo. Ito hong taga-immigration, ano ho ito? Dumayo pa ng Antique o naka-base ito sa Region 6?
Nakabase po sila sa Manila. Doon kami nagtataka, Sir Ted, kasi may nakuha po kaming papeles galing sa immigration na si Commissioner Tansingco, nag-issue siya ng mission order noong February 21.
Mhm.
Tatlong mission order po yun. Sa mission order, of course, nakapangalan doon yung mga tao, yung mga Indian nationals na dapat hulihin.
Mm.
Nakapangalan po. Wala po doon yung pangalan ng mga kliyente ko. Tapos, eto pong mission order nito, dapat i-implement sa Iloilo because allegedly doon may mahuhuli itong mga tao na subject ng mission order. But then, umabot sila ng Antique para hulihin yung dalawang kliyente ko. So nakakapagtaka po yun.
Mhm.
Paano sila napunta ng Antique when yung directive po sa kanila is only to proceed to Iloilo para hulihin yung allegedly na subject ng mission order?
Mhm. Opo. Meron ba kayong kopya ng mission order na ito?
Meron po, sir, binigay sa amin ng kakilala namin.
<clears throat>
Hindi ko na lang po pwedeng banggitin ang pangalan.
Mm.
Binigyan po kami ng kopya noon kasi alam niya na hindi rin tama ang ginagawa ng mga tiwaling immigration officers na ito.
Opo. Opo. Yung pong nakalagay sa mission order na specific na mga pangalan ng Indian national, nahuli naman po ba nila? Hindi.
Yun nga po eh, hindi po sila nahuli. As a matter of fact, ang kwento po sa akin ng aking mga kliyente at ng ibang Indian nationals na sumusuporta sa kanila, yung tatlong tao o apat na subject ng mission order, andun pa rin pakalat-kalat, pagala-gala.
Sa Iloilo.
Hindi po sila nahuli. Iloilo po. Yes, sir.
Oo. Okay, sige. Meron din po kasing alegasyon ano, na minsan, hindi ho naman sa lahat ng pagkakataon, no, Koreano laban sa Koreano, Indian laban sa Indian, naglalaglagan sila eh. At may kanya-kanya ho silang connection sa immigration para yung kakompetensya ho nila sa kanilang negosyo o yung iba ho na, di ba, may mga kanya-kanya silang mga racket dito, eh, hinaharas ng taga-immigration. Sa inyo pong kliyente, ganun ba sitwasyon?
Alam mo, Sir Ted, yung ganyan, napakalaking posibilidad talaga niya na may nanlalaglag, may kakompetensya.
Mm. <clears throat> Mm.
But then, based na rin sa records ng immigration, ano, kasi bago ka makapag bail, kailangan meron kang certification from the Bureau of Immigration na wala kang derogatory record.
Mm. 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 Mm.
So, Kaya po nakapag-bail ang aking mga kliyente kasi based sa immigration records, wala silang derogatory records or hindi sila involved sa anumang illegal activities.
Mhm.
So hindi po namin alam ang katotohanan niyan. Basta ang sa amin po, hinuli sila ng walang mission order.
Opo, opo. Sige. So, ang ilan po ang sinampahan ng inyong kliyente ng mga immigration officers?
Doon po sa nakuha naming records, 13 po ang lumalabas na nag-participate sa implementation ng arrest sa Iloilo and Antique.
Opo. Yung 13, ilan po doon ang identified talaga na nanghihingi ng pera?
Ang binabanggit po nila na nanghihingi yung Jude Hinolan daw.
Mhm.
Yung po daw ang sinasabing team leader, and meron pang isa na babae pero hindi nila maano yung pangalan eh.
Mhm. Mm.
Basta yung po ang sinasabi nila na nanghihingi ng 1 million tapos may tinawagan pang ibang Indian nationals para to facilitate, para magbigay ng pera.
Mhm. Mhm. Mm.
Pero yun nga po, hindi sila nagbigay.
Opo, sige. So, sa kabilang banda po, ito ho ay kaso sa Prosecutor's Office. Hindi po sa Ombudsman ang venue ho nito considering na ito po yung mga public officers?
Hindi po. Itong criminal case po, hindi po siya subject ng ombudsman. We decided to file it in Pasay.
Mhm.
But we also have a complaint affidavit. Ipa-file po namin sa ombudsman yan para naman sa kasong administratibo na ipa-file namin against them.
Mm. Opo, sige. So, ang apat ang inyong kliyente, ilan pa pong mga Indian national dito ang kasama po sa parehong umano'y modus at kumusta po ang kanila pong kaso naman? Will they also file? Ano hong balita nyo?
Pasensya na po, Sir Ted, no?
Mm.
Wala akong exact information as to the other Indian nationals that they were arrested.
Okay. Mm. Mm. Mm.
I can only speak on behalf of my client, Sir Ted.
Okay, sige. Kailan po eksakto nangyari ito, attorney?
Ang kwento po sa akin na aking kliyente, yung dalawa na hinuli sa Antique, nahuli po sila February 22.
Mhm.
Ngayon, yung hinuli naman po sa Iloilo na mag-asawa, ang kwento nila, February 22 rin sila hinuli. Pero based doon sa charge sheet na inisyu ng Bureau of Immigration, inaresto sila February 23.
Mm. Okay. Opo. And for the record, anong mga negosyo nitong mga Indian na ito ng iyong kliyente?
Opo. Lahat po sila meron silang 9G visa, tapos merong petitioner company, it's a lending corporation.
Opo. So, lending corporation, ito nga din po ito, no? Mawalang galang lang, pagpapautang.
Opo. Yes po, tama po.
<clears throat> Opo. And they are, well, 5-6 po ito.
Hindi po naman. Pag sinabi po natin 5-6, ito yung sinasabi nating alam ng mga taong bayan na illegal. Pero based po dito sa records ng immigration, ang petitioner nila, kaya sila nabigyan ng 9G visa, is a lending corporation. So ibig sabihin po, the mere fact that they were granted 9G visa, it presupposes hindi sila engaged sa illegal activity like 5-6.
Aha. Yung lending company na ito, based in Region 6?
In Iloilo po.
Opo, opo. And ano pangalan po ng lending company, sir?
Yung sa Antique po is SCC Lending Corporation.
Mhm.
Tapos yung sa Iloilo naman is sandali lang, Sir Ted, eto, PSA Life OK Lending Company.
Opo, opo. At sino ho nagmamay-ari ng mga lending companies na ito?
Hindi ko na po natingnan yung dokumento, ng mga documents kasi wala po sa akin.
Okay.
Nagbe-base lang po ako sa records ng immigration, sir.
Okay, sige po. So kami po ay makikipag-ugnayan sa inyo pong tanggapan para makuha itong mga dokumento po tungkol dito po sa kaso ng inyong kliyente para din po sa aming panayam sa taga-Immigration Bureau, Attorney Boy.
Opo, lahat naman po yan ng kopya ng papeles na yan nasa immigration po.
Oo. Opo, at baka lang ho hindi kami makakuha ng kopya pero kung mamarapatin po ninyo para lang ho natin magkaroon din po tayo ng basis, no, sa ating panayam sa taga-immigration.
Opo. Yes sir, susubukan ko pong kumuha ng mga kopya ng papeles na ito. Pero kasi ang sa akin nga is nagbe-base lang ako sa records ng immigration.
<clears throat> Opo.
So hindi naman po nila pwede i-deny yun. Basta mayroong proper request lang. Magbibigay na po sila kasi public documents po yan.
Opo, sige po. Salamat po ng marami, Attorney Boy Magpantay, sa inyo pong panahon na binigay po sa aming programa.
Maraming salamat din po, Sir Ted. Mabuhay po kayo.
Thank you. Si Attorney Boy Magpantay, abogado po nung apat na doon sa, ilan sila, baby girl? 10, no? Na inaresto ng mga taga-immigration dahil daw po sa illegal na pananatili sa bansa.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.